Wah!
Ano ba?
Aray!
Muntik na inom pala to dito, no?
Uy! Gago! Putik na.
Mag-igib ka muna.
Tingnan mo, may tubig yata dyan.
Oh, isa lang to.
Ayan, gamitin mo muna yan.
Ay, mamaya, ikulang yung tubig natin. Mag-igib ka pa.
Ah, tara,
Mag-igib muna tayo.
Ha?
Mag-igib muna tayo.
Ah, tara.
Baka magalit si mama, maubos ng tubig. Ang layo pa naman.
Bukas Paahon yun sila papa dito.
Kaya nga, igiban muna natin to. Oh.
Horror to.
Ano? Oh, ito pa.
Ikaw na magdala niyan, tigisa tayo. Malayo pa. Maya pa tayo mag-ano. Doon pa sa una.
Malayo pa ba yun?
Oo. Di ba nakarating ka na doon?
Ay, matagal. Matagal na. Hindi na ako nakapunta doon.
Be! Bilisan mo naman, ang bagal-bagal mo naman dyan.
Ay, ang lakas naman kasi ang lumakad eh.
Hapon na, abutin tayo ng gabi.
Hinaan mo kasi yung lakad mo.
Alam mo namang walang ilaw dito eh. Para kang nasa ano kasi kung maglakad.
Bilis-bilis lumakad. Ito si Rodel, hindi ko na makita. Ang bilis-bilis naman lumakad. Sabi kong intayin ako at masakit tong sakong ko. Basta akong iniiwanan.
Ah!
Naman.
<laughs> Hindi ba?
Oo.
Bilisan mo kasi, be!
Ayan, tingnan mo, alam mo nga, masakit na yung paa ko eh.
Bagal-bagal mo, hapon na.
Sakit kaya ng paa ko kanina pa. Sabi, hindi man lang magdahan-dahan. Iniiwanan naman ako.
Wah!
Ano ba?
Aray! Uy, parang.
Lagi ka na lang gugulat.
Eh, ba't mo pinukpok ako?
Ay, ba't ka nang gugulat?
Sa iyo? Hmm?
Kamang, aray.
<laughs> Ikaw na nga lang magigib.
Ikaw. Puro ka pang gugulat.
Bahala ka dyan. <laughs> Hapon na. Oh, sauda mo doon.
Ano?
Hmm.
At saan ka ba?
Dito lang, siyempre.
Tabi, tabi, tabi.
Dito kami palagi nag-iigib noon.
Dito?
Oo.
Muntik na inom pala to dito, no?
Ganda dyan. Ang lakas sa tubig ano. Malamig pa naman yan. Nainom yan eh.
Ito?
Oo. Ayos na yan. Tara na.
Mamaya naman, uy.
<laughs> Sige, isa tayo dyan. Pasan mo yan. Oh, ba't tutuloy ka pa dyan? Pag nadulas ka dyan ay. Para tong bata talaga ay.
Oh, ikaw naman.
Ah, di mo lang.
Patagalan
Ano pa ba ginagawa mo dyan?
Patagalan nga tayo dito.
Ha?
Tutulay-tulay ba oh? Kung sino magaling tumulay. Di ba?
Sige nga, balik ka nga. <laughs> Sige, sige. Nagdahulog ka dyan. What the fuck? <laughs> Ayos ah.
Oh, di ba? Oh, ikaw.
Okay.
Ikaw daw.
Ah, sandali, kaya ko yan.
Oh.
Hindi ba madulas dito?
Hindi.
Madulas yata eh. Huwag mo galugin! Bandaya naman ito. Uy! Putik na yan si Baby, parang buwang!
Ano?
Aywan ko sa'yo!
Hindi ka marunong malamag ano eh.
Hindi marunong!
Ba't ako magaling magtulay?
Para naman tong ano ay!
Hindi ka magaling talaga magtulay.
Hindi magaling magtulay ka ngayon! Para tong buwang ay!
Ay, di ba ka kanina gulat ka ng gulat?
Ewan ko sa'yo!
Oh. Oh, ayan. Pasanin mo na yan.
Basa na pati ako.
Ayos!
Talaga to ay na.